Ginapeko, ginapala. Si Butch taga dito, phase 5 eh.
Tiis mama, malalim.
Mm, sige. Walang ano, mas gusto ko nga mat mata masakit na nga ang pakiramdam ko ng ko, eh.
Tagal na ba yan 'di nalinis te parang
3 weeks na.
Three weeks po ito?
Mm.
Hmm, kasi parang nung nung papaalis na ako na kinausap ko hipag ko sabi pinalinisan ko sinabi, "Wag mo pinagalaw mag may schedule tayo ate."
Ibig sabihin ma'am, nung nagpa-schedule ka na sa ano ka pa?
Sa Canada pa siya.
Mm.
Di ko kasi na ano.
Nasa ibang bansa pa siya, hindi ko nga akalain na may schedule dito, eh.
Ang dami, ang dami din mga nasa ibang bansa na gusto magpa-schedule na ano.
Eh, kita sa ano, eh.
Meron pa kayo naging...
Ito, lihis, lihis. Relax mo lang, madam.
Oo, sige.
Meron pa, may panood ako na meron ka pa naging customer, taga Cebu ba yun?
Hindi, sir.
Saan banda? Bisaya salita eh.
Ano nun? Negros.
Ayun!
Ano lang naman po yun, sir. Um, nagbakasyon dito sa Calamba.
Hmm.
Ngayon, bago siya nagbakasyon, nagpalinis siya sa kanila. Sorry, madam.
Okey lang.
Matigas yung kuko mo dito. Sakit, ma'am.
Masakit.
Galing ni ma'am. Sorry, medyo naidiin ko. Pero nasa ano na tayo.
Hmm, tapang ate ano 'no? Grabe.
Sa dulo na tayo. May dry skin po kasi kaya sobrang sakit.
Mm, mm.
Dikit na.
Yung paglinis hindi natanggal yan.
Hindi nagrereklamo si nanay ng aray, wala kasing sakit talaga. Kahit 'pag ginatas mo yang gano'n wala.
Baby! Yung tubig! Oh, di ba? Baby! Ha?
Nagugas daw ng plato.
Yung ate po yun, sir.
Sabi kasi ng ate Ami, bibili ng malaki malalaking Lego, eh.
Kasi na.
Pambawi niya, eh, sabi niya, "Oh, naghugas na ako ng plato mo, ah."
Bago ka nagkaroon yung ganyan na manik, bago ka naging manicurista, nagtrabaho ka na sa kumpanya. Hindi.
Oh, na-try ko din po, sir. Seven months.
Ako sa TDK eh.
Ang hirap makipag ano. Ang dami mong pakikisamahan.
6 to 6 din yung shift mo doon?
Opo, ma'am.
Mm.
O talagang hindi siguro para sa akin yun.
Mm, ganun din. Nangyayari yung ganun talaga.
Doon na kayo nagkakilala mister mo?
Kuko yun, ma'am. Ayun. Ayun. Hindi po, sir. Doon po sa amin.
Sa Pangasinan?
Opo. Balikan ko to, ma'am, ha.
Mm, sige.
Bata si Ate Yan nag-asawa.
Pero usually, mga nangyayari mga ganun yung mga early marriage. Puro sa probinsya no. Kasi pagka dito ka sa ano, medyo
Sabagay ako talaga. Nag,
ma- mata- matatalino naman kayo ng mga babae.
nag-asawa ako.
Masarap doon kung meron kang malalaking lupa na sasakahin, no? Kaya matataniman.
Kahit pa. Kahit pa, sir. Ang pakikipag ano sa taniman, sir, para ka lang nagsusugal.
Parang kang nag.
Nagkikipagsugal.
Hmm, sabagay.
Kasi hindi mo alam yung panahon eh.
Lalo na yung ganito mga tag-ulan ano.
Hmm. Yung tipong may nababang... Ang laki-laki ng... Ang tigas talaga. <laughs> Ang laki ng nagagasto mo na. Tapos pag anihan, bankrupt na. Kulang pa sa inutang mo. Yung kinita mo sa ano.
Tina, tin- tinatanim pa lang, may utang ka na.
Opo, totoo po yun.
Ma- masarap lang sa probinsya pag bakasyon ka. Kung may pera ka.
Hmm, pag wala naman mahirap din.
Pag walang pera, nagbakasyon ka, buwag ka na umuwi.
Ah, nag-scratch na ka.
Very good. So,
Pero kung tutusin sa probinsya, may, may lupa ka na. Hindi ka na rin mahirap pagka masipag ka lang magtanim.
yes, tanim ng gulay.
Pagkain mo, doon na, nasa tabi mo. Di ka tilod katulad dito, bibili ka luya, ganito kalaki.
Hmm, gatok mo.
Lahat bibilihin mo. O doon sa probinsya, pag may, may daanan kang papaya sa kalsada, pwede mo kunin, libre. Dito, pagka kinuha mo at nakita ka ng may-ari, tapos ka, barangay ka sigurado. Dahon nga ng malunggay dito, pinag-aawayan na dati, hindi naman eh.
Diyos ko, speaking of dahon ng malunggay, ayan nga, oh, dahon, bu- puno ng malunggay ko, hindi na malago-lago eh.
Halaman ng bayan.
Inuubos na no.
Malunggay ng bayan eh.
Parang yung
Ang bastos.
Minsan nag,
yung ano natin dati, mung mangga natin na wala magagalit sa akin yung mga kapitbahay.
Mama, ang bastos ng mga tao no.
Binibenta pa.
hindi, hindi na nga nagpapaalam eh. Magugulat ka lang, kinaumagaan. Ay, wala nang tangkay.
Wala na.
Mama, ang bastos ng mga tao.
Masakit po, mother, no?
Hindi.
Hindi naman.
Mama.
Makati-kati nga eh.
Ang, oh, puro dry skin po ito yung tinatanggal ko eh.
Mama, di ba bastos yun mga tao?
Hmm.
Hindi nag...
Sabi ko sa'yo ate ano, diyan ka mapapalaban, eh, diyan ako nakakita ng rice kinanggan dito, eh.
Mama! Mama!
Ayan po.
Mama!
Tingnan mo, ito,
Ang laki
Pumunta ka ng
ito.
no.
tao, hindi
Malabo na ang mata
Opo.
nagpapaalam.
ko eh, kita ko dito eh.
Ate Malunggay.
Ayun oh, laki ng pinano, pinatong niya sa
Makati-kati nga eh. Yan, masarap.
Din.
Pag, na, pag natanggal mo yun, ginhawa.
Pa.
Hindi lang po talaga siya buo kasi sobrang tigas po niya.
Pag natanggal yun, maginhawa yun. Hindi pa niya
Meron pa po. Babalikan na lang natin. Ulit, dito na.
Nanay, siguro yung ano mo, ingrown mo, kasi tanda mo na.
Sira na daw yung kuko ni ano, ni nanay sabi ni Ate Ann.
Paano nasira?
Kalilinis.
Sorry po.
Hindi na babalik sa dati?
Hindi din maganda yung palagi kang linis ng palinis kasi lumalalim yan.
Lumalalim ng lumalalim.
Yung iba iba isa may isa pa isa yun 'di ba yung parang yung kuko gano'n na lang?
Tiisin mo to, mama, kasi masakit.
Manipis?
Oo. Laman na yung mga gilid-gilid.
Kaya ako natutuwa ako kahit ganito yung kuko ko eh.
Play tayo.
Yung sa'kin ganyan, kahit nililinis ko hindi masyado sabi ko hindi ko masyadong
Play tayo.
Tingnan mo yung kuko ko ate, kahit
ginagastos.
Yung si Ate Tis niya kasi naglilinis, laging ino-opera niya.
sabihin mo na hindi ako naglilinis, hindi siya nagkakaroon ng lupa-lupa sa gilid.
Kasi binabrush niyo.
Ayun na po.
Mm.
Hindi, hindi ako naglilinis sa kuko.
Ayun na.
Pinababayaan ko lang.
Ay,
Um,
Sakit.
mm, medyo.
Mm. Opo, ma'am, tiisin mo. Talagang masakit to.
Matiis nga, oh, alam ko na yan.
Wala po kung masyadong ano na dyan kasi nasa dulo na po.
pu, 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 pu.
Pero pag matanggal yung gano'n, ang ginhawa.
Hindi, kita ko dito eh.
Yan o, laki.
Kuko sa kuko na yung kanya.
Ingrown na po ito.
Tinutulog ko
Sorry, ma'am.
Dumadaan-daan lang ito.
Sorry po talaga.
Kaya ka binidyohan, kaya na binidyohan ka na ni ate oh. Napapalaban na siya, challenging na eh.
Sakit, sorry. Alam ko na sasaktan na si mother. Tinitiis lang niya. Up, putol. Ito dry skin. Ito yung ingrown kasama nito pero may dry skin siya. Huwag ka mapuputol. Hmm.
Relax mo lang na para
Opo, nakarelax lang po, ma'am. Dala lahat to sana.
Sarap na sa kanya, oh. Hindi yung sa kabila dun, ganun din. Pag baliktad na yung pagkuha ng ate Ann ng reaper eh.
Oh, sarap.
Ano, sarap po. Naku.
Sarap.
Nakuha sa kanya.
Meron pa po.
Oo. Diba ang laki?
Ate? Oh. Ayaw ko ng tawag ng tawag sa itaas ha.
Parang nagkakaroon ng mga ganyan ngayon. Iniisip ko talaga sa
Hindi kasi yung balat mo nagpapalit yan. Pag nagpalit, hindi, imbis na matanggal, nangangapal.
Ang ginhawa. Nawala yung sakit.
Bigyan mo ng tips si ate Ann.
Eh, malayo kasi dito eh.
Meron pa po.
Pa.
Basta ganun, pa 21, magpa-schedule ka na.
Teka lang.
Pero parang sa atin, mas gusto niya yung mga 2 to 3 months.
Ito parang may namuong dugo nga dito eh. So nagbaon na ng kuko. Teka lang ha, titignan ko pa rin po. Kung kaya pang tanggalin kasi may konti pa pong dry skin.
Mm.
Ilang, nakaka, nakaka, ano nang kunin, nakakatakot na kasi. Panipis na yun eh. Tsaka yung naipong dugo, baka biglang pumutok pag nasundot.
Kaya akala lang natin nanginginig, which is dugo yun. Hello po, good morning po.
Gandang umaga po.
Hindi po.
Mama, may higaan na ah. Ako. Tatalon Ako dito sa Joker.
Maaari pa yung magpa-cutex ate.
Oh, lumambot ng konti. Bilis lang natanggal. Pangilang dry skin na ba yan?
Yun oh, laki oh.
Ipon na ipon na.
Guminawa doon sa ano, natanggal.
Sa kabila po, meron pa po konti doon.
Mm.
Kapit na kapit mama eh.
Yun ay hindi natatanggal ano, no?
Maaari po.
Hindi natanggal ng naglinis.
Nagpa-SMS ito
Pinuputol lang yung kuko.
Yun mahirap sa ganun kasi nagkukota sila dun eh.
Gagawa ako ng ano, an, anong ano nito? Um, backpack.
Yan, yan. Maano, maano din, makati-kati.
Itong kamay.
Huwag kang mag-alala, mother. Marami pa.
Abangan mo na yan, si- abangan mo na nanay pa mo sa YouTube, sigurado yan.
Ilang araw yan ate ah, bago mo i-upload?
Mamayang gabi po.
Oh!
Oh, mapapanood mo na yan bukas.
Oh.
Sa gabi?
Na ano ko sa title ng ano vlog mo.
Oh, yan oh. Only dry skin.
oh, meron ka na meron ka meron ka ng pamagat na eh.
24-7. Oh.
Mama, napagod ka?
Opo.
Saan?
Sasaway sa'yo po.
Hindi! Yan, ina, yung tapos ka na maglinis, yung inabot mo ako, hindi ako makatulog. Kunti lang yung nakatulog ko.
Mm, sige.
Napa, napagod ka?
Opo.
Anong pangalan mo dun sa ano mo? Vlog mo sa ano mo YouTube?
Atina!
Mm, Pangalan ko pa rin po sa ano, Facebook.
Ah.
Hinahanap ko lang manikuristang LIGAW, lalabas na yan.
Nag-QST na ako!
Manicurista na lang.
Ligaw.
Hashtag manicuristang ligaw.
I-ano mo siya, i-subscribe mo para lagi kang updated pag may bagong vlog lalabas din
Hmm.
Ate sila magkuha ng isang
agad.
Ayaw ko lang manood yung mga may nana.
mahaba ko.
Maano ako.
Yun nga gusto ko eh. Oo.
Satisfying ma'am ano? Wala pa naman akong na-encounter ng sobrang ano, yung pumuputok na na ano. Wala pa, pero gusto kong maranasan yun.
Yung may nana na yung ilalim ng kuko.
Oh, yung ika-cut ko siya na ano. Yung nasubukan ko ay parang tubig laang.
Kuya maliit.
Ah, pagpaltos.
Ah,
Parang napaltos.
Parang paltos, pero sa loob ng kuko, sir.
Mm.
Gusto ko yung mga ganon, yung ay nako, napaka-satisfying tanggalin.
cha-challenge ka.
Yes, ma'am.
Jari ka?
Gusto ko everyday na challenge ako eh.
Oo.
Jari pa.
Tati, papa.
Pero ayoko pong mang ano ng kuko yung tawag dito.
Yung mother.
Yung, opo. O kaya yung parang
Dudugo.
Dari papa.
ang gusto ng gusto, ay yung ano ba, tawag dito yung pangalan na nito.
Papa.
Teka, iisipin ko muna.
Si Davao, ano eh, pag magkud, magtanggal, dumudugo talaga eh, no?
Oo.
No-opera na yon. Opera na yung tawag doon.
Hindi, pag nagdudugo talaga, pag nagtatanggal siya ng ingrown.
Huwag kang magbanggit, eh, ano ni ate yun.
I-mute na lang.
Imu-mute niya.
Ito ha, inanood ko hindi sa kaso.
Hindi naman ako kilala kahit na ano.
Pag nadugo siya,
Iyan mo.
Si ate ang maaano.
Ako po yung ano doon eh.
Ay, tatanggalin mo yan, te.
Opo.
Imu-mute niya.
Mi-mute ko lang.
Oh, 'pag yung mga dugo nga, eh, bina-black ano niya, eh, black and white.
Hindi, side comment mo lang naman yun. No, ate, no?
Kahit pa.
Pwede, pag sa comment section talaga siya. Pwede naman.
Sarili mo.
Marami palang rules dyan, ano?
Oo, pati yung music tingnan mo wala siyang music.
Copyright naman kasi yun eh.
Usually 'di ba 'pag sa mga ganito nagpapatugtog talaga, o copyright. Tapos yung mura, mute din ni ate yun. <laughs> Malaki yun.
eh, ayoko.
Eh, bakit yung mga ibang vlogger nagmumura talaga?
Ayoko, mama.
May mga maano na sila, eh.
Mama.
Matataas malalaki ng ano nun, revenue niyo tingnan mo si Kobe,
Mama. Mama.
Po.
pakialam ko yung mga ano.
Ang alin?
Ayoko.
Hindi nakawalan yun, tignan mo murahin yun.
Joke lang.
Madam, di na tayo natapos dito eh.
Oo nga eh.
Ilang ano na po ba to? Ilang ektarya na po ba yung dry skin na natanggal ko?
Isang ektarya na.
Hmm.
Sana talagang talagang lupa yan, eh, 'no, yumaman na sana kami.
Oo. Ito, isa pa. Okay na to. Dito na tayo sa kabila. Kasi tignan mo ma'am, pansinin mo yung kuko ni madam. Hindi pa dito hindi pa siya gaanong maganda.
Gumanda.
Oh, hindi ba? Pero ito okay na. Nail file na lang ta ano niyan.
Mama, si Mama Sophie.
Kayo 'no, tignan mo yung kuko niya nagkakaroon na ng ganyan-ganyan, sobrang kudkod na.
Kung anong liit mong tao na, isang dami ng ingrown mo.
Eh,
Liit-liit ng paa mo eh.
Dry skin siya.
Dry skin.
Dry skin ang maano sa kanya. 'Di ba nung maliliit tayo hanggang dito
Sakit ma'am?
Hindi.
yung mga dry skin mo?
Sabi mo pag masakit ha. Yan.
Hindi.
Dusha, piggy
Hindi.
Ako naman yung dito kong talampakan, nasira sa foot sa foot spa.
after E, emergency, emergency, piggy after E, emergency, Dusha, piggy after E,
Maganda daw foot spa sabi mo.
I-relax mo
Pa-foot spa ako yun pala
emergency, emergency,
lang.
nakakakalyo ng paa.
piggy after E.
Nakakapal.
This is the best one.
Yan oh. Mm. Sobrang sakit nito kasi manipis na.
Dusha, piggy after E, emergency, emergency, piggy after E, emergency, Dusha, piggy.
Tosino lang palang katapat mo, hyper ka na ulit. Sugar.
Chocolate pa yan, si ano, si
May maoy lang talaga yan.
sa Atina.
Two, sha, tiga, apat, i, lima, lima, tiga,
Sa naririnig ko, nagtatalo din sila ng nanay niya eh.
Mm.
apat, i, lima, two, sha, tiga, apat, i, lima, lima, tiga,
Ang sakit na nito, ma'am, ano?
Hindi.
Hindi.
Mm.
Mama, nag-e-effect ako, oh.
Yeah.
Mama. Mama, nag-e-effect ako, oh.
Po.
Minsan minsan. Mapapiras mo pagka nasaktan ka.
Mama, pinabayaan mo ako mag-effect?
Bana ka na namin eh, ang tagal sa'yo.
Iwanan nyo na to.
Iwanan nyo na at ako dito mag ano.
Ayoko, ma.
Katumbas pala ng palinis mo na eh, tatlong tao eh.
Ma,
Ma'am.
Kaya nga sabi ko ako mauna eh.
ayoko.
<laughs> Baka pagdating sa akin, pagod na sa ate Ann.
Ah, ang ang energy ko po ay hanggang alas 4, ma'am.
Mama, ayoko. Ayoko maiwan.
Nakakailang ka rin nun, Ate Ann?
Walo lang po. Paa.
Dami na rin nun.
Ilan?
Walong paa.
Pag nag-extend ako, ibig sabihin.
Isipin mo kung ganyan lahat yung walong mo.
May overtime.
Toink!
Mama, binukas ni Ate Nanon yung ref. Pwede humingi ng
Sakit po, madam.
Hindi.
pichi-pichi. Mama.
Maano ka nga eh, maingat kang umano.
Ay, naku.
Masarap yung ano niya, ha, pati hawak niya.
Gumalaw, maingat kang gumalaw.
Wala akong maramdaman. Iba mo, sabi ko, hindi ako nangingimay dito.
Mga malay.
Yun nga, usually sa sa pagpapaikot eh.
Wala na yung makapal kong pakiramdam.
Kaya pala nagagalit sa ate Ann pagka yung tinatanggi namin yung paa.
Natanggal yung malaking dry skin.
Please.
Kasi wala talagang himay. Saka ano, wala rin sakit.
Bye. Mama.
Sorry po. Sakit na po, ma'am.
Mama, pengin ng pichi-pichi, ma.
Hmm, sige. Kain ka doon para hindi ka mag...
Yung kasaba din.
Para di ka magmaoy.
Pichi-pichi tsaka kasaba.
Hmm, sige. Katututbrush mo lang, edi magtututbrush ka na naman.
Opo.
Nako.
Please. Please, ma.
Hindi pa siya nag ano, hindi pa nabubunot yung mga milk teeth niya.
Five pa lang eh.
Mama, sige na.
Si PJ, laki ng problema.
Pichi-pichi tsaka kasaba.
Kapapatoothbrush namin, hindi nasira yung milk teeth eh, pinatungan eh.
Sakit, ma'am.
Nag ano, nag, ano, sungkit.
Mama, sige na. Pichi-pichi tsaka kasaba.
Ito meron pa talaga. Medyo masakit to.
Meron talaga, balik-balik pa nakaalagaan ng ngipin.
Mama.
Kaya
Mama.
Yan.
nagsusungkit, anong nangyayari?
Mas
Mama.
Po.
maramdaman kasi.
Pichi-pichi tsaka sa
Tingnan mo kay PJ.
Mga mga dentista niya,
Yan o.
kasaba.
Sabi mo si ate.
sabi niya sa akin, di ba, di ba nagkasakit ako sa
Yan o. Hmm.
Ate!
after ko sa ngipin, nagka-cavities ako eh.
Pwede ako pichi-pichi tsaka kasaba.
Ewan kay PJ ngayon, puro sungki.
Doon sa Canada, ganyan kahit milk teeth na ano, butas, pinapasta
Eh, ito na nga gumawa ng
Sakit, ma'am.
nila.
bangkap.
Pinapapasta na ng dentist. Kasi kailangan kahit daw milk teeth alagaan din daw. Yun ang dahilan nila doon.
P, J, A, E, I, I, P, E,
Malalagas at malalagas naman talaga yun.
Yun nga siya ang dahilan nga nila, yung pag Tubo ng ano
I, D,
O kaya kita mo, sinusungki pag tumubo, pag hindi pa natanggal.
Ha?
Pag hindi natanggal, sungki ang tubo.
Two, three, go. Eh, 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 eh. Eh, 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 eh.
Sabi ko na eh. Dry skin pa to eh.
Eh, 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 eh.
Wait lang madam ha. Sakit?
Eh,
Hmm.
Mama, magkasya sila, oh. Tingnan mo. Diba ito yung malaki?
Hmm.
Green. Tsaka ito yung yellow. Magkasya sila, oh.
Tangkad pala ng anak mo.
Matangkad din pala yung anak kong isa.
Siyempre.
Ito nga, oh, tingnan mo, five ang laki.
Mm.
Mm.
Sana idala mo na lang anak niyo po.
Siguro, matangkad siguro ang asawa mo rin, ano?
Opo, madam.
Mm.
Sana idala mo na lang anak niyo po.
Mm.
Sa susunod na lang po. Ha?
Anak niya?
Opo.
Ako na bunso niya eh.
Siya ang bunso ko.
Mm.
Kayo, ma'am, may anak na din kayo?
Mag-play kayo kasi.
Lola na siya eh.
Sakit po?
Ang tanong kung may anak ka na daw.
Mag-play na kasi kayo at kasi mag-play.
Wala po dalaga.
Dalaga pa siya, wala pang asawa.
Talagang itinaas ko ang bandila ng pagiging teacher.
Ganun po ba yun, ma'am?
Naaliw sa mga bata.
Parang na ano eh, ay hindi na ako mag-anak. Mar ay! Anak, konti-konti lang ilagay mo kasi kakakain lang yan ng kanin.
Sana yung kasama? Ha?
Ta, sige, lagyan mo ng
Hindi mo kita.
Naman ni nanay, isang kuko ni nanay, ilang minuto.
konti. Wala, ma'am eh. Nasa kanya lahat po eh. Wala po tayong magagawa doon.
Saba baby.
Ganun po talaga. Yan yung sinasabi ko, ma'am. Na isa pa kaya ayoko talaga ng maliliit.
Pichi-pichi yan.
Diba?
Kasi hindi natin alam kung ano yung status ng paa ng customer.
Kasaba. Kasaba yan.
Siya rin yan, ate.
Ay, pichi-pichi yan.
Si nanay rin yan.
Tama na kasaba.
Kaya kami nahuli.
Nanay ha, kasalanan mo pala ha.
Ay, namalengke.
Ay, salamat.
Ginawa.
Tapos na ba?
Ginawa, ginawa.
May gamay pa, ate.
Ay, salamat.
Hindi, yung pa, 20.